Let's play. Good luck. Here we go. Concentrate. Go!
Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Out! <laughs> Oh. Lumilipad eh. Lumilipad. Mm, galing na nyo. Okay, go!
Hep hep! Hooray! Hep hep!
Out! <laughs> Nag- Nagulat. Inang! Nagulat si Inang. Mabilis na, mabilis. Oh!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hooray!
Okay. Thank you, thank you. <laughs> Di ba? Oh. Hey!
Hep hep!
Hep hep!
Out! <laughs> Puro ka kasi, I love you, Kuya Wil. I, kanina ba? I love you, Kuya Wil. I love you, Kuya Wil. Ah!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray!
Out! Mabilis to, mabilis. Kung maiiwan dito, panalo ka agad. Go!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hep hep!
Out! <laughs> Yung matitira dito, panalo ka agad. Ay! Up!
Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray!
Correct, correct, correct. Okay pa, okay pa. Okay. Up!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hep hep!
Out! <laughs>
Ibigay mo, baby. Ibigay mo na. Ibigay mo, baby.
Oo, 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 hawakan nyo. Hawakan mo, thirty thousand, thirty thousand, may two thousand plus twenty, thirty thousand ang makukuha nyo. Mm, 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 mm. Concentrate, galingan nyo yan. Up!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep!
Out!
Ibigay mo, baby. Ibigay mo na. Ibigay mo, baby.
Okay, here we go. Tingnan natin, sino ang magwawagi. Out!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Out! Tingnan dito. Ako na lang, baka tamaan yung mga bibig nila. <laughs> Concentrate! Galingan nyo tatlo. Ay, ito na, concentrate. Sa gitna ka. Gitna ka, siyempre. Yan, ha? Para masaya kayo. Yan. Lapit ng konti. Lapit. Lapit. Taga saan ba kayo? Ano pangalan mo?
Cherry po.
Taga saan?
Sembo Taguig.
Sembo Taguig. Masaya. Pangalan?
Gerson de los Santos.
Taga?
Fortune Marikina City!
Pangalan?
Michelle Oliveros po.
Taga?
Taga Caloocan, Alonso!
Let's go, Lori! Let's go, Bobby! Ano ba hinihintay nyo? Let's go! Halika dito. Championship round na! Championship round ng Hep Hep Hooray! Uh, let's go! Sino kaya magwawagi? Mm. Sino magwawagi ng thirty thousand cash? Ikaw ba, ano, dalaga ka ba?
May anak na po. Dalawa.
May anak na. Okay, bakit kayo nandito? Sa T V five, Wil to Win.
Gusto-gusto ko po nila makita Kuya Wil.
Asan?
<laughs> Nandun po sa
Ayun, mga Sembo, tiga Sembo. Okay, nandito sila live. Ba't kayo nandito?
Um, gawa po ng lola ko na namatay na kasi paborito niya pong panoorin yung Wowwowin po.
Ah?
Ako lang po yung nagtuloy ng dream niya po na makapunta dito.
Mm. So yung lola mo, paborito niyo yung programa Wowwowin. Now, it's Wil to Win.
Opo, sa Wowwowin po.
Ah, ba't ka nandito ngayon dahil?
Sa ano, dream niya po na, sa, sabi niya po kasi nung dati, "Noy, sana makapunta ka dyan." Sabi ko, "Sige, Mi."
Oh, asan na? Wala na ang lola, pero ano gusto mo sabihin kay lola?
Um, Mami, alam mo, mahal na mahal kita. Miss na kita dyan sa, sa ano, sa, sa langit po. I love you. I miss you so much.
Oh. Lola, kung nasan man po kayo, salamat sa pagmamahal sa programa namin. Okay, ikaw naman. Ikaw ba may anak?
Opo, tatlo po.
Ah, ba't kayo nandito ngayon?
Eh, para po sa aking anak na nag-aaral.
Mm-hmm.
Para po sa aking mga senior din po.
Mga taga saan ba kayo?
Ayan po, Caloocan.
Caloocan. Caloocan, Sembo, Taguig, at tiga?
Sembo Taguig po.
Okay, thirty thousand. Gagawin ko ng sixty. Hati-hati na kayo!
Wow! Congratulations!
Tigto twenty thousand!
Yay!
Wow!
Yeah!
Congratulations!
Yes!
Grabe ang saya nilang lahat!
Oo, pero ate, mga nanay, kalma muna tayo. Kalma muna tayo dito sa harapan.
Yes!
Kalma muna tayo. Ayan.
Nasaan yung tatlo nating winner?
Ayan, ito. Ang isa pa, saan pa yung nanalo? Na, tatlo. Saan ang isa? Ayan na, ito, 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 ito.
Ito, ito, ayan, ayan.
Ayan.
Congratulations sa inyong lahat dahil kayo ay nanalo ng sixty thousand cash at hindi lang po yan dahil mag-uuwi rin kayo ng satellite kit.
Yeah!
Ngayon naman po, ano po ang gusto niyong sabihin sa Wil to Win, sa T V five at kay Wil?
Maraming maraming salamat po sa T V five kay Kuya Wil.
Thank you so much po. Um, unang-una sa Wil to Win po. Second po sa T V five and third po kay Kuya Wil. Thank you so much!
Yay!
Yes!
Ito naman natin ang gusto mong sabihin sa Wil to Win at sa T V five.
Maraming maraming salamat po sa Wil to Win, kay Kuya Wil at saka T V five.
Yes! Ayan!